Hello guys, mapagpalang araw sa ating lahat. It's Weng again. So ayan po ang herbal na gamot sa binat. Okay? For today's video guys, i-share ko yung mga herbal na mayroon tayong available rito ha. Ayan mga kawing. Ayan, ito po ay sibukaw. Ayan, gamot po yan sa binat at iba pong karamdaman pwedeng magamot yung sibukaw na yan po guys, no? Ayan, ito naman po guys, ang tinatawag na kapinan guys o shell abalone, no? Ginagamit yan pampaswerte mga kaibigan. Ilalagay yan sa kaha mga kawing. Ayan po. Sa mga naniwala lang ha, sa mga ganyang berto. Ito naman po ay himag. Yan po. Himag po yan mga kawing. Yan po ay tambal uli. Kumbaga nilalagay yan sa langis. Ito naman yung ating tagihumok. Yan, tagihumok, sinasangkap din sa paggawa ng langis, no? Pampalambot sa mga mamimili. Yan po naman po ay salindugok o buhok ng gumagalaw, buhok ng duwende. Ayan po. Meron din tayo. Ito naman po ay mahogany seeds. Ayan po, bawal lang ito sa buntis kasi mapait po ang pinakabuto niyan. Ayan. And then meron tayong pangsangkap sa langis, balisong. Ang tawag niyan, o white coralis mga kaibigan. Ayan, mga kawing. Ito naman po ay amorado mga kawing. Yan po, sa mga gusto umorder nito guys, ay PM lang kayo. May number naman ako dyan. Ito naman ay gamot-gamot sa binat ito guys. Yung mga iba't ibang kahoy na naka-slice na sa loob na yung sa balot na yan. So ito naman po guys, yung ating yung sa balinsasayaw, pugad ng balinsasayaw, pampausok po yan guys. Ito naman yung ating maravilloso. Ayan, nilalagay yan sa mga sa alak, no? Babad. Ito naman yung ating horsetail guys. Maraming paggagamitan yung mga ating horsetail na yan mga kaibigan. So ito naman yung ating mga ano guys, pangpausok. Ayan, medyo maingay dito guys. Pasensya na po ha. Ayan, insenso po yan, pampausok yan. May tawas po tayo dito guys. Ito yung star anise natin, pang herb. Ito yung ating star ano, anato seeds. Ayan, pangsangkap sa luto. Ito naman yung ating saga-saga seeds, pangsangkap sa langis. At saka yung ating banaog o pandakaki itim mga kawing. Ito naman yung diamanteng negra nasa bote maliit. Ito naman po ay bugayana yung isa. Ito naman guys ay yung ating pangamay o tagupaypay guys. Ginagamit pampa swerte. Ayan, may nag-text pa, may nag-chat. Sorry po ha. Ayan po guys, yan po ang ating pangamay. So, ayan, sa mga may gusto umorder nito guys, ilalagay ko yung link dyan sa Shopee kung nais yung maka-order niyo mga ganyan mga pampaswerte mga kaibigan. Ayan po guys, oh, yung ating ano, may porcelas din tayo dyan at saka ito mahinahanap kasi niyang medyo maliit, no? Medyo malalaki kasi guys, pa-order na kasi mga kaibigan, no? Mga kawing. Ayan po, salamat po.